Iyon, oh. Baklas na natin. So, 100% guys. Tinamaan talaga yung gasket. So, ito yung ano, salarin. Ayan, oh. Sunog. Number 1, number 2, number 3, number 4. Sus. Ito yung head gasket. Ayan, oh. Head gasket. Ito yung gasket niya. Intake manifold gasket. Ayan, oh. Tinamaan dito. Gasket niya. Dito. So, yan po yung cause ng overheating. So, ito ngayon ay ipapareplace natin. So, yan. Yun lang. Alright. Problem solved. So, thumbs up. Geng, geng. Kainit.